So yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Bert two T V sa Canada. Ito nga ulit si Bert nila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, bali ang tagal-tagal din bago tayo nakapag-post ulit ng ating mga video. Siyempre po, gawa ng busy-busyhan tayo sa work, tapos may mga ibang extracurricular activities na ginagawa tulad ng pag-hike at tamang lakad-lakad kung saan-saan. Yes po, tamang explore lang po tayo dito sa Whistler ngayon mga idol. So yun nga mga idol, bali idol, may katanungan yung ating ibang mga tropa dyan sa Pilipinas at sa Hungary din. Sabi nga nila, ah, ano daw ba ang trabaho ko dito sa bansang Canada? Yes po. Bali mga idol, ako po ay isang room attendant po dito. Yes po. Bago po ako mag-Canada is dati po akong nagtatrabaho po dyan sa bansang Hungary. Yes po, bilang isang poultry processing worker. Yes po. Diyan po ako nagtatrabaho sa Master Good. Uh, dyan sa Kisvarda. Yes po. Bali, yan po yung location na yan is uh, province area yan. Yes po. Bali, ang ginagawa ko lang yan, bahay, trabaho, yun lang po, ginagawa mga idol. Bali, dito po sa bansang Canada, isa po akong room attendant. Yes po. Bali, andito po ako sa British Columbia. Yes po. Dito po sa Whistler. Yes po. Ang pinakamalapit na city sa amin is Vancouver. Opo. So yun nga mga idol, bali isa akong room attendant dito, dito sa Four Seasons Whistler. Yes po, isa po siyang pinaka sikat na hotel dito sa buong Canada at sa buong mundo. Yes po, isa po siyang luxury hotel. Yes po, bali five star hotel po siya. Yes po mga idol. Tapos bilang isang room attendant, bali ako po ay naasikaso ko po yung kwarto, nililinis, nililinis, inaayos yung bed. Alam niyo na yun, may idea na kayo bilang sa mga room attendant dyan. So yun nga mga idol, bali sa mga idol natin na gusto mag-apply, yung parang idol, pa paano ba mag-apply yan sa Four Seasons na yan? So yes nga mga idol, bali pumunta lang po kayo sa website nila. Tapos marami pong Four Seasons, pati dyan po sa Budapest may Four Seasons din po dyan, pa sa Middle East may Four Seasons din po. Ang maganda dito mga idol, yung Four Seasons, kunyari nag-apply kayo sa Four Seasons Budapest, ah, uh, ang maganda nun, may ka, mayroon po silang parang internal po. Yes po, kunyari nag-hiring si Four Seasons Whistler sa Canada, nas Four Seasons sa Amerika. Yes po. Bale, pwede po kayo mag-apply through doon. Ang mangyayari, ita-transfer lang po kayo. Parang ganun ang mangyayari. So, binigyan ko na kayo ng suggestion mga idol para eh. Mga idol, yan na. Ang unang gawin nyo, mag-apply muna kayo. Kung saan mang Four Seasons na may available. Pumunta lang po kayo sa website ni Four Seasons. Lalagay ko po dyan sa link, dyan sa description dyan mamaya sa baba para hindi na po kayo mahirapan. Kung di man, Pwede rin naman kayo mag-job bank. Yes po mga idol, ganun lang po kasimple. Simpleng bagay lang po yun mga idol, ganun lang. Pati yung resume nyo po na uh, gamitin ay ayusin nyo naman mga idol. Bali gawin yung uh, Canadian base. Hindi naman kasi sila nagbabase sa picture, sa edad. Basta yung qualification nyo, lagay nyo lang doon mga idol. Hanggat maaari, related sa na-applyan nyo. For example, room attendant, ganun. Kundi bang buffet, ano, tawag ay banquet, something ganun. Or steward, stewarding, something like that mga idol. So, binibigyan natin na kayo ng hint paano mag-apply sa aking kumpanyang pinapasukan ngayon. Yes po. Bale, sa mga may mga experience yan sa hospitality experience, hospitality experience kayo mga idol sa Pilipinas or saan man panig ng mundo. Yan po, mag-apply na po kayo dyan sa link na lalagay ko sa baba. Yan, Four Seasons Careers. Kahit saan yan mga idol. Magpasa lang kayo. Ganun lang kasimple mga idol at ganun lang kadali. So yun nga. Kung ayaw nyo doon, mag-job bank na lang. Ganun lang. Tapos sa uh, susunod na mga video naman mga idol, ah, uh, paano ba ako nakapunta dito? Yun, ang proseso. Yun naman ang ating tatalakayin. So sa ngayon, paano mag-apply para magkaroon kayo, para may mga idea kayo. Job bank, pati dyan sa sinasabi kong kung interesado kayo magtrabaho sa hotel, yan, dito sa Four Seasons Careers, yan, dot blank, something something, yan. Ganun lang simple mga idol. So, sa ulitin, ingat kayo dyan. Big shoutout sa mga tropa ko sa Master Good sa Hungary, mga team mapagmahal dyan. <laughs> Mahalin nyo ang kapwa nyo Pilipino. So, ingat kayo palagi. Bye-bye.